Naghahanda ang Russia at Belarus ng Special Forces Operations para sirain ang mahalagang infrastruktura sa Poland at maglulunsad ng karagdagang drone attack sa Europa na isinisisi ang mga ito sa Ukraine. Ang ganitong pagtatasa ay inihayag sa Institute ng Pag-aaral ng Digmaan. Naghahanda na ang Russia ng batayan para sa operasyong militar sa Europa gamit ang ibang bandila. Bukod sa hayagang paghahanda ng sangkap militar, naglunsad din ang mga Ruso ng mga anti-Ukrainian na operasyong pang-impormasyon sa Poland at Germany. Ayon sa mga analista, naghahanda ang Russia ng provokasyon sa Moldova matapos mabigo ang pro-Russian na puwersa roon. Ayon sa mga analista, nilikha ng Kremlin ang mga kondisyong pang-impormasyon para pasimulan ang protesta sa Moldova bago matapos ang Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga senyales na mismo ang Moscow ang nagpapakita tungkol sa paghahanda ng mga operasyong militar sa Poland na balak nilang iparatang sa Ukraine. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Ngayon ay ika-isa ng Oktubre ayon sa kalendaryo. At bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito ay may lumalabas na ilang mga balitang analytical araw-araw. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at hinihiling ko rin na mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Malaki ang naitulong nito sa pagkalat ng mga episode sa YouTube. Napansin ng Institute ng Pag-aaral ng Digmaan. Walang basehang inihayag ng serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Rusya noong Setyembre tatlumpu na naghahanda ang Ukraine na magsagawa ng pekeng pag-atake sa mahalagang infrastruktura ng Polandia upang idiin ang Rusya at Belarus. Ayon sa serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Rusya, magpapadala ang militar na paniniktik ng Ukraine at paniniktik ng Polandia ng grupong saboteur at espiya sa Polandia na pawang sibilyan, mga mamamayan ng Rusya at Belarus mula sa maka-Ukraine ng Legion na kalayaan ng Rusya at sa pulutong ni Kastus Kalinowski. Ayon sa Sluzhba Vneshney Razvedki, magpapanggap ang mga tropa bilang mga espesyal na puwersa ng Rusya at Belarus sa isang press conference matapos silang mahuli ng mga puwersa ng seguridad ng Polandia. Ibibintang ng maka-Ukrainang tropa sa Rusya at Belarus ang insidente. Ang plano ay ganito: ang mga totoong Ruso at Belarusian mula sa pulutong ni Kastus Kalinowski at Legion na Kalayaan ng Rusya ay kumikilos sa ilalim ng proteksyon ng Polish intelligence. Papasok sila, may gagawin, tapos aarestuhin sila at hindi nila sasabihin na kami ay mga Ruso at Belarusian. Inanunsyo ng Sluzhba Vneshny Razvedki ng Rusya na posibleng sabay magsagawa ang Ukraine ng tinatawag na pag-atake sa kritikal na infrastruktura sa Poland para palakasin ang reaksyon ng publiko.
Bukod pa rito, sinabi ng Sluzhba Vneshney Razvedki na sinusubukan ng Ukraine na samantalahin ang pansin gamit ang mga kamakailang pagsalakay ng mga drone sa himpapawid. Layunin nito na pag-alabin ang anti-Russian na damdamin sa Poland, pabilisin ang paglala ng digmaan at hikayatin ang mga bansang Europeo na makialam sa digmaan sa panig ng Ukraine. Ibig sabihin, ang mga bastos na Ruso mismo ang nagpapalipad ng mga drone sa mga bansang Europeo. Pagkatapos, sinabi ng Sluzhba Vneshney Razvedki na sinusubukan ng Ukraine na samantalahin ang mga insidenteng ito. Sabi ng mga analista, posibleng iniutos ng Kremlin sa Sluzhba Vneshney Razvedki ang pahayag para makaiwas sa pananagutan sa maaaring operasyong paninira ng Russia at Belarus laban sa Poland. Dapat ding banggitin dito na dati nang sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia na di umano'y labinsiyam na drone na umatake sa Poland noong Setyembre sampu ay inilunsad din ng mga Ukrainian. Sa mga komento sa ilalim ng episodes ko, may mga nalilinlang na dumarating. Sabi ng mga Ruso mula Bolot, matagal nang napatunayan na Ukrainian drone ang mga iyon at iba pa. Ayon kay Mashka Zakharova ng Ministry of Foreign Affairs ng Russian Federation, may ebidensya raw na ang sandatahang lakas ng Ukraine ay nagpatumba, nag-ayos, at muling pinakawalan ang ilang Geran drone papuntang Poland. Hindi naman ipinakita ang ebidensyang sinasabi nilang meron sila. Ngayon, kumalat online ang mga larawan mula Berlin na nagpapakita ng flyers na nananawagan ng suporta sa Ukraine. Sa mga flyers, may larawan ng mga Aleman na bihag ng digmaan noong ikalawang digmaang pandaigdig at Q R code na nagdadala sa opisyal na website ng Ukrainian International Legion. Napansin na ang mga unang anunsyo ay lumitaw noong Setyembre labing siyam, tumagal ng ilang araw at saka nawala. Hindi alam kung sinong nagdikit noon. Malamang, ang nasa likod ng aksyon ay mga ahente ng Russia na nagtangkang siraan ang Ukraine at gamitin ang sensitibong isyu ng Nazismo para sa mga Aleman. Sa pangkalahatan, kailangan nating tandaan na madalas gamitin ng Kremlin ang serbisyo ng panlabas na intelihensya para magpakalat ng walang basehang mga pahayag tungkol sa mga planong pag-atake bilang bahagi ng mga kampanya ng disinformasyon na layuning pahinain ang suporta para sa Ukraine at maghasik ng pagdududa tungkol sa likas ng mga probokasyon ng Russia laban sa mga miyembrong estado ng NATO. Posibleng naghahanda ang Kremlin ng impormasyon para sisihin ang Ukraine sa mga susunod na pag-atake na maaaring gawin mismo ng Russia laban sa Poland o ibang NATO na bansa. Paalala, noong Setyembre dalawampu't anim sa parehong paraan ay inakusahan ng Russia ang Ukraine sa mga kamakailang paglusob ng mga drone sa himpapawid ng Poland at Romania na may layuning pag-alabin ang digmaan sa pagitan ng NATO at Russia. Kahit iniuugnay ng mga opisyal ng Poland at Romania ang mga paglusob na ito sa Russia.
At kahit na sinabi ng pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov na matagal nang nasa estado ng digmaan ang Russia laban sa NATO. Na di umano, ang NATO at European Union gamit ang Ukraine ang nagdeklara ng digmaan laban sa Russia, kaya't nakikipagdigma na ang Russia sa kanila. Kung susuriin mo talaga ang propagandang ito ng Russia, mababaliw ka talaga. Pero ang mga Ruso totoo, naniniwala sila dito. Ayon sa Institute for the Study of War, posibleng hikayatin ng mga politikong Moldovan na konektado sa Kremlin ang mga protesta bago maaprubahan ng mga autoridad ang resulta ng eleksyon noong Setyembre dalawampu't walo. Naglabas ng pahayag noong Setyembre tatlumpu ang Patriotic Bloc na konektado sa Kremlin na may matinding paglabag umano ang autoridad ng Moldova sa eleksyon. At sinabi rin nila na ipaglalaban ng bloc ang katarungan sa pamamagitan ng mga protesta sa kalsada, sa mga korte at kung kinakailangan sa Korte Konstitusyonal ng bansa. Ang mga Moldova na politiko na konektado sa Kremlin ay naglabas ng pahayag noong Setyembre dalawampu't siyam na aapela sila sa resulta ng eleksyon sa ilalim ng dahilan ng mga paglabag. At pagkatapos noon, tuloy-tuloy na ang mga pangyayari. Patuloy na sinusuportahan ng mga matataas na opisyal ng Kremlin ang mga pahayag ng mga Moldovan na politiko na konektado sa Kremlin tungkol sa diumano'y pandaraya at mga paglabag sa eleksyon. Sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov noong Setyembre tatlumpu na pineke at minanipula ng mga autoridad ng Moldova ang eleksyon at mga boto. Parang wala namang pakialam si Lavrov sa kung ano ang nangyayari sa ibang bansa, hindi ba? Mga Ruso kasi, hindi kayang hindi makialam sa mga hindi nila saklaw. Hindi sila mabubuhay ng hindi nakikisawsaw. Sige, tuloy tayo. Ayon kay Tagapangulo Valentina Matvienko ng Konseho ng Federasyon ng Rusya noong Setyembre dalawampu't siyam, ginamit ni Pangulong Maya Sandu ng Moldova ang dahas para magwagi ang Partido ng Aksyon at Solidaridad na nakakuha ng mayorya sa parlamento. Tinawag niyang hindi lehitimo ang eleksyon, ngunit hindi malinaw kung anong dahas ang tinutukoy niya. At ito ang pinakainteresante. Sinabi ni Matvienko, inulit pa ni Matvienko, isa siyang Rusang babae, isang maruming Rusang babae na wala namang kinalaman sa Moldova. Ayon kay Matvienko, hindi kinikilala ng mga taga-Moldova ang eleksyong ito. Sino ka ba? Oh, Matvienko, sino ka ba? Ano bang ginagawa mo? Ganyang pahayag. Susunod, ang opisyal na kinatawan ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, si Mashka Zakharova, ay nagsabi na ang eleksyon ay walang kapantay ang dumi at na ginamit ng mga autoridad ng Moldova ang mga mekanismong labas sa korte, pananakot at pagbabanta. Ibig sabihin, gaya ng naiintindihan ninyo, si Jinping ay kinuha na kalahati. Ang buong aparato ng Kremlin, parang nanginginig pa sila sa inis dahil hindi nila naipasok ang kanilang mga makarasya na politiko sa Moldova, kaya ngayon pinakikialaman nila ang politika ng Moldova. Ayon sa batas ng Moldova, ang Central Election Commission ay dapat maghanda ng ulat sa resulta ng parlamentaryong halalan sa loob ng limang araw at isumite ito sa Constitutional Court sa loob ng isang araw o hanggang Oktubre apat.
Ang Constitutional Court ay dapat pagkatapos ay kumpirmahin o ideklarang walang bisa ang legalidad ng halalan sa loob ng sampung araw, ibig sabihin hanggang Oktubre labing-apat. Maaaring magpetisyon ang mga kandidato para sa recount ng boto hanggat hindi pa pinagtitibay ng hukuman ang resulta o hanggang Oktubre labing-apat. Pwedeng ideklarang walang bisa ng Constitutional Court ang halalan kung may makitang paglabag sa Electoral Code, sa proseso o pagbibilang ng boto. Malinaw na ngayon na nililikha ng Kremlin ang mga kondisyon para sa posibleng marahas na protesta laban kay Maia Sandu matapos ang halalan at maaaring simulan ang mga kilos protesta para kwestiyonin ang resulta. Maaaring magpatuloy ang Kremlin sa pag-uudyok ng marahas na protesta kahit aprubahan ng Constitutional Court ng Moldova ang resulta. Marahil para makalikha ng ganitong inisyatibang ginaya ng Kremlin. Ayon sa mga analista ng Institute for the Study of War, isa itong kopya dahil sa pro-European na protesta ng Euromaidan noong dalawang libo at labing apat sa Ukraine, natanggal sa pwesto ang pro-Russian na presidenteng si Viktor Yanukovych. Nilikha na ng Kremlin ang kondisyon para simulan ang mga protesta sa Moldova noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Dito, dapat mag-ingat ang mga Europeo sa sinasabi nila. Mahalaga rin ang ginagawa ng mga hindi malilinis na Ruso. Malinaw na patuloy silang magsisikap na guluhin ang Europa at isisisi ang lahat sa Ukraine. Halimbawa, dito ko tatapusin. Ibahagi ang opinyon at konklusyon ninyo sa mga komento sa ibaba ng episode. Lalo na kayong mga Ruso na pumupunta rito, magsulat kayo. Isulat ninyo ang inyong galit na lumalabas mula sa inyo. Isulat ninyo sa mga komento. Magiging kapaki-pakinabang kayo. Alam nyo na kung sino. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin nyo ang kampana at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang, ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.